Filipinos are known to love parties and celebration, and that is proven with hundreds of festivals and fiestas all year round. In this agricultural town, it's the commemoration of those rice and grains that provided food on their table. Paired with the locals' creativity, passion, and enthusiasm, the town fiesta has become an event to remember.
Asingan KankanenFestival is on its 12th year na. So, napili namin ang Kankanen kasi Kankanen symbolizes pagkakaisa. Dikit-dikit po kasi kung ating makikita po yung malagkit po natin, dikit-dikit talaga. So, it symbolizes unity, cooperation po, and solidarity sa bawat isa dito sa Asingan. Nag-start po ang KankanenFestival 2011. Inulit-ulit ng 2022 and 2023 hanggang 2024. So 12th year na po ang Asingan. Siyempre, makilala ang Asingan as a Kankanen Festival ng buong Pilipinas. Eh, iba't ibang bayan sa Pangasinan na pumunta po dito sa Asingan and matikman po nila ang aming pinagmamalaking inkiwar. 30 to 40% po is malagkit. So madami pong mga farmers po natin ang natutulungan niya kasi madaming nagbebenta na ng malagkit. At ginagawa nilang kankanen, iba't ibang klase ng kankanen, hindi lang inkiwar, at yun yung binibenta nila sa palengke at inaano din sa iba't ibang bayan ng Pangasinan. Ayun, we are inviting everyone po na pumunta po dito sa Asingan. Ang experience po nila ang the best of Asingan. At isa po sa mga the best po of Asingan is yung KankanenFestival. Andito po tayo ngayon sa plaza and lahat po ng pagkain po dito na makikita po natin is free for public po.
Since yung ano po namin, festival po namin is about kankanen, so nakakatulong din po sa mga farmers natin na nagtanim po ng mga malagkit. And yun po yung main ingredient po ng aming festival today. Okay, yung fiesta po is dito po natin makikita yung pagkakaisa po ng mga Asingan, taga-Asingan po. And sineselebrate po natin dito yung pagiging masayahin. Parang pinifeature din po dito yung mga skills, pagiging talented ng mga taga-Asingan. And dito natin maipapakita yung collaboration, effort, cooperation, unity between and among the people of Asingan. Ang prepare po namin today is strawberry flavored biko, and especially made by me.
And parang binaba namin yung Baguio dito since mainit dito sa baba ngayon para ma-feel din natin yung ambience ng parang Baguio. Come on, dito po sa Asingan natin. Masaya po dito. And bumisita po kayo dito dahil ang mga tao po dito sa Asingan ay mga hospitable person, mga masasayahin, and mga courteous people. And to see Asingan, how beautiful it is, and how the warm the heart of people of Asingan.
We call our display, our delicacy today, Kankanen Inkiwar with a twist, mango and salted eggs. When it comes to livelihood, malaking tulong nito para ma-attract ang mga turista sa ating bayang Asingan.
Bago pa man magsimula ang inaabangang kainan ng daan-daang bilao ng masasarap na biko, marami pang ibang kaganapan buong linggo sa pagse-celebrate ng Kankanen Festival.
Ay, masaya kasi first time kong nagpunta ngayon sa piyesta ng Asingan. Pero from San Jose, California. Yeah. First time namin. Yung purple ang una kong kinain, masarap. Happy Kankanen Festival ng Asingan, Pangasinan.
Masarap po yung natikman kong biko nila kasi may flavor po siyang niyog. Masarap po. Malasang malasa po. High quality po. Pwedeng pang export quality po. Sa pista ng Asingan, Kankanen Festival, happy pista po. Sobrang sarap po. Nabusog po ang tummy ko. Sobrang happy po kasi kakaibang experience po to na nangyari sa akin. Before, napapanood ko lang po, kahit taga dito po ako. Pero ngayon, actual pong naranasan ko po.
Experiencing a town fiesta or festival shows the characteristics of the locals. Grateful, generous, and welcoming. With the thousands of smiles from everyone, the impression becomes incomparable. That's the beauty of every town's celebrations, like the Kankanen Festival of Asingan.